Trending ngayon sa social media itong si Lebron James, hindi dahil sa naging MVP ito, kundi dahil dito sa isang fan na gusto sanang magpa-picture sa kanyang idolo na si Lebron James. Kaso tumanggi siya dito sa isang batang fan niya na kukuha sana ng litrato o selfie sa kanya. Pagkalabas nga ni Lebron sa kanyang sinasakyan ay kaagad na pumunta itong batang ito at magpapakuha sana ng litrato sa kanyang iniidolo. Subalit mataas na tono ang naging pagtanggi ni Lebron sa kanya at sinabihan pa niya itong tumigil sa pagkuha ng video at sabay titig sa mata ng bata. Pupunta nga sana sa club itong si Lebron para mag-celebrate sa kanilang pagkakapanalo ng gold medal laban sa France sa Olympics. Although hindi naman natin alam kung ano ang kanyang iniisip nun o kung ano ang kanyang mood. Pero kung mapapansin nyo yung behavior ng bata pagkatapos natanggihan siya ni Lebron, ay nagulat siya sa inasal nito sa kanyang mga tropa. Siyempre wala siyang nagawa at umatras na lang siya at parang hindi pa rin siya makapaniwala sa nangyari. Totally hindi natin mahuhusgahan itong si Lebron dahil hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay maganda yung kanyang mood. Pero siguro dapat niyang bigyan ng konsiderasyon ang batang fan na iyon. Patungkol naman sa lugar ay wala nga si Lebron sa pribadong lugar at nasa public place nga siya. Kaya inasahan na mayroon talagang mga ganyang instances, especially na isa siyang sikat na player sa NBA na iniidolo ng karamihan. Para sa akin, hindi ito big deal para kay Lebron. Pero yung kanyang image sigurado maaapektuhan at sigurado mas dadami pa ang magiging haters nito lalo na sa social media. Dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balitang may inilabas ang isang NBA analyst na trade scenario na makakapagpunta kay Bogdan Bogdanovic sa Los Angeles Lakers. Matapos nga na maipakita at mapatunayan ni Bogdan Bogdanovic ang kanyang talento sa buong mundo sa Paris Olympics, ay may isang NBA analyst na nga ang nagsuggest ngayon na dapat na nga daw itong kunin ng Lakers sa lalong madaling panahon ngayong off-season, sa pamamagitan ng isang trade kung saan kakailanganin nga daw na i-offer ni Pelinka sa Hawks ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent at ang kanilang dalawang future second round pick kapalit si Bogdan Bogdanovic bilang kanilang shooting guard at Clint Capela para maging starting center nila. Nag-average nga si Bogdan Bogdanovic last season ng 16.9 points, 3.4 rebounds at 3.1 assists sa kanyang 37.4% shooting. Kaya mapapakinabangan nga ito ng husto ng Lakers next season at sa mga susunod pang mga taon sa NBA. Maging ang dating player nga ng Lakers na si Nick Young ay naniniwala na makakatulong ng husto si Bogdanovic sa kanilang magiging kampanya next season. Kaya hindi na nga daw dapat magpaligoy-ligoy pa si Rob Pelinka sa pagkuha sa kanyang serbisyo. Hindi pa nga ito official mga tropa, ito ay trade scenario lamang na nanggaling mismo sa isang NBA analyst.